Ang hirap pala
Maggala,
mamasyal, maggala pag walang Pag ikaw lang mag-isa.
Pag ikaw lang mag-isa, no? Kasi what's up yo mga Kailonggo Nation, ano? So for today's videos nga pala mga Kailonggo, na kasama ko nga pala yung kaibigan ko. Ayan, bagong kaibigan. Shout out, pre.
Hi.
<laughs> So galing kaming agency. Nag-medical kaming dalawa. Ngayon, ang sabi niya, hindi pa daw. Simula nung pumunta siya rito, bata pa. Ilang taon ka nun, pre?
5, 5.
Oh, 5 years old siya. So, Ilang taon ka na ngayon?
5 years old. 36.
Oh, sa 36. So, kayo na bahala mag plus minus mga <laughs> Kailonggo, no? Kung ilang taon siya bago bumalik rito sa Luneta Park. So, ayan, oh, makikita nyo, no? Kabayo, oh. Oh. Dito tayo sa entrance. I-check pa pala yung mga ano, yung bag namin. Yeah, saglit lang.
Sige po.
Nga, chinek muna yung bag namin. Baka may dala kaming mga hindi kanais-nais. Ayan. Ano sa tingin mo, pre, may pinagbago sa Luneta?
Oo. Maganda na.
Maganda na siya.
Ganda-ganda na.
Maganda na daw, guys. <laughs> Ay, lalaki ng ano, oh, buildings. Ayan, oh. Saan mo gusto magpa-picture, pre? Akin na, picturean kita. So, ako ngayon yung tour guide niya. So, ako pala tour guide, no?
Oo.
So, bale ito, sir, customer ko. Ito yung tinatawag na Luneta Park. Kami mga Kailonggo kay Uncle Jose Rizal.
<laughs> Punta ko sa uncle kasi ilang years na ko hindi ko nakita sa uncle.
Sa kay uncle namin. Dapat mag-bless ka, ha?
<laughs> Oo.
Pag nagkita kayo mamaya, ha?
Mag-bless ako niyan.
Tapos pipicturean ko kayo ng uncle mo, ha?
Oo.
Sige. So, ayun na mga Kailonggo, no? Pupunta kami kay uncle niya. Dito daan. Tapos ikotan tayo ng mamaya. Na. So, eto na mga Kailonggo, makikita niya na si ano, si lolo niya. Ah, si uncle niya pala. Huwag kang umiyak, ha, pag nakita mo si lolo mo, ha. Ayan. Ang daming ibang lahi. Ayan. Ayan. So dito nga pala binaril si Uncle Jose Rizal. Abre, mag-bless ka na kay lolo mo, ha ba?
Hello. Hey.
<laughs> Ah, kaya picturean kita, gusto mo?
Sige. Ang hirap pala
Maggala,
mamasyal, maggala pag walang Pag ikaw lang mag-isa.
Pag ikaw lang mag-isa, no? Kasi yung picture, picture, iwan mo.
Hirap.
<laughs> So at least, di ba, mas maganda may kasama.
Oo nga eh.
So masasabi mo rito, maganda na, no?
Ang ganda nga.
Ang laki ng flag, oh. Magkano kaya ginastos dyan? So ayan yung mga kailonggo, no? Bali si Bade, 5 years old pa siya nung unang punta niya rito. So ngayon ilang taon na siya? 36?
Oh, 30 na taon na din.
Oh, di ba? Grabe na, bali 30 years bago siya nakabalik dito.
31 na. 30.
Di ba? O at least masaya siya. Kasama <laughs> magkasama ka ngayon pumunta rito ngayon.
Oo.
Ayan, ang laki ng flag, oh. Ayan. Ang dami namamasyal. Pero maganda rito pag umaga siguro, no?
Oo. Pero maganda pag maraming mga ano.
Makailang balik na tayo rito pero hindi tayo magsasawang pabalik-balik kasi napakaganda naman talaga ng Luneta Park. Sa kagaya natin na Pilipino, kung yung ibang lahi nga tinatangkilik nilang pumunta rito sa Luneta Park, tayo pa kaya ang Pilipino, diba? Tsaka simulat bata pa tayo, ito na yung kinagisnan natin, ang Luneta Park, na yun nga, gusto natin puntahan, gusto natin makagala. So ito na yan si Buddy, nakabalik after 10. So, di ba? Binata na siya ngayon.
Binata na.
<laughs> Ano? Oh, ano pa ba? Di picture-picture tayo ulit. Doon ka na. <laughs> Siyempre, na nakabalik ka rito.
Aba, masaya.
Masaya.
<laughs>
<laughs> So, di ba?
Within 30 years.
So, 30 years, oh. <laughs> Laki ng flag, oh. Magkano, oh? <laughs> Ganda pa ng mga bulaklak dito. Diyan, oh, ano, Ocean Park. Kaso mahal yan. May entrance yan yan. Ano, siyempre mga ka-Ilonggo, no? Hindi pwedeng hindi tayo tumikim ng dirty ice cream dito. Kasi
Talaga. Titikim tayo dito eh.
<laughs> Yun yung ina namin dito eh. Pinunta lang kasi gusto na tumikim ng <laughs> dirty ice cream. Tara, tara, yan oh, may ice cream. Oh. Diyan na lang, no? Huwag na doon.
Oh.
Parehas din naman yan eh. So, yun na. Tara, tara, tara. Titikim tayo ng dirty ice cream kay Kuya. Ito yung nakikita mo sa TV, no? Yan. Dati, yan yung bahay mo, di ba? <laughs> Ang laki. So, tinan nyo mga mamaya, mga kailonggo, ha? Kami maglalakad-lakad muna. Babalik na lang kami. Buyers!
Bye!